Let us all welcome our chef, our beloved chef, Chef Victor.
Kamusta, kamusta, kamusta? Hey! Kumain na kayo?
<laughs> Hi!
Huwag kayo mag-alala, marami pa tayo. Di ba?
<laughs> Diba? Kunin mo na yung plastic. Ganda ko tayo, mo akong ibon. <laughs> Here na sa cafeteria ng school namin dati. Waiting kami.
Saka si Adrian, pasok!
Baka nalilimutan niyo, naging advisor ko kayo ha.
Pasok!
Ay, kahit hindi! <laughs>
Okay. Kaya ko po, kaya ko po sila, kaya ko po sila in-invite, sila po yung...
Magbigay pugay.
Daming pudang, guys! Ang daming pudang, ang daming pudang.
Thank you rin po.
Hindi ganito yung ginawa namin, nilalamang nila ako. Nilalamangan nila ako, hindi ko kaya to. <laughs>
Si Ma'am Luz. Kain na kayo. Hindi na kayo pinapalis yung mga... Oh, di ba? Limutan niyo yung mga prof niyo, ha?
So this is <laughs> So this is my favorite part, kainan. Kaso hindi makakakain, no? Masakit ang ngipin.
May kape rin kung gusto niyo.
Na-pressure, mga teacher, yung mga ano namin.
Ay, asan ba sa inyo?
Go.
Mamaya, sige, kuha ko.
Kunwari, tikman mo na talaga. Taste test!
Ako nga, pahinga ako nito. Kahit nakatayo lang naman eh.
Tikman natin. Kahit natikman ko na, ang sarap dahil.
Tapos mag-feedback kayo sa kanila. Kamusta yun yung ganyan? Share kayo ng experience niyo nung uh, during the assessment.
Ay, wala tayong ginawa.
Ate kayo gusto niyo. Sarap dito.
I love it, guys.
Hindi, kinakain, kinakain ng mga anak natin yung mga ano, walls.
Mm.
Vlog tayo, vlog.
Ang giving to.
Mayo.
Mayo soy sauce. Wow. <laughs> Ladies choice. <laughs> Ladies choice. I love it.
Mm.
Hanggang patatas lang kasi makakain ko. Masakit yung ngipin.
Sarap nito yung may ano, breadcrumbs na. Mm, sarap nga.
Tinapay.
Okay lang, kain.
Kukuha pa ako dyan.
Thank you, ma'am.
Ay, bacon.
Sarap ng luto niyo, mama.
Bacon-bacon siya, che. In fairness, may budget sila sa lettuce. Nung panahon namin, walang lettuce, te. Cabbage ang gamit. Cabbage ang gamit namin, te. Walang lettuce-lettuce. Ay, matanggal.
Ate, ano mo kasi kagatin mo?
Iyan mo na lang.
Tigilan mo nga. <laughs> Tigilan mo. Doon sa kabilang dulo.
Pwede naman yung kutsara.
Tang.
Ate, kamayin mo, girl.
Ayoko, te.
Oo naman.
Sobrang dumi ng kamay ko. This is it. Mm. Kumuha ka, Aaron.
Diet ako ngayon eh. Pero sarap. Kakabusog ko. Puro ano.
Parang onion na ano. Diba? Giving siya. Diba guys? Hindi ko naisip to. Yung clubhouse kasi namin dati ang kapal. Napno ka ng kapal ganun. Oh. Sa kanila ganito-ganito lang. Oh.
May pa-potato salad.
Mm. Dai, yung laman nasa labas, di mo carry. Oo, oh, day. Saan ka pa, day? Bongga ka, day. Ay, ubos na yung balls.
Alin ba?
Naubos na yung balls.
Hindi ah!
Manghingi ka pa ng balls. Masarap yun.
Gugu, mangingi kayo, may, may salad silang ginawa. Tomato base. Ay, uh, mayo base.
Nahiya na. Nahiya na.
Ako lang tumira ng puro ano, puro gulay.
Wow, nahiya eh. Ito na lang. Baka kinagatan nyo, kinagatan nyo na yan eh.
Balance healthy ako ngayon. Eto na lang.
Ayoko nang may kagat.
Ang arte mo naman.
Ang sarap.
Wala lang.
Ano ba? Hindi pa ako nagre-record ng grades.
Ah? Di pa <laughs> Sem break na ba dito?
Ako na lang. Ako na lang ito. Tapos na.
Kaning kahapon? Kami hindi pa eh. Midterm?
Alin?
Exam pa lang tayo. Wala pang release.
Akin next week na exam na.
Pwede pala to, no? Nakalabas yung ano.
Open face.
Mm-mm. Hindi ko to naisip.
May toothpick yan kanina para tumayo.
Oo. Di ba dapat four? Di ba dapat four? Yung clubhouse? Cut.
Okay na yan.
Carry din?
Diagonal. Oh.
Oh.
Hindi, ang clubhouse, yung layers ang inaano nun.
Ma'am G, sama tuloy ka na. Ingat po.
Mm.
Sir, chef, di ba layers ang inaano sa clubhouse?
Yes, that is tatlong sandwiches.
Oh.
Bida-bida ka.
Oh, hindi, hindi cut yun.
Tatlong sandwiches.
Hindi ka nakikinig ah.
Bida-bida ka, sip-sip. Graduate na, sip-sip pa. Mm.
Yung hipon, ang galing yung hipon, tikman nyo.
Cheers. <laughs> Patak na yung chan ka.
Hmm, sabog, nilinis.
Sabog, pero kinamay, mamaya.
Sarap ng ham, ham and bacon.
Di ba? <laughs> Totoo naman, te, sa kusina.
Gamitin yung sauce yung ano, yung mayonnaise. O gusto niyo na vinaigrette? Pomelo.
Pwede lang to.
Hindi sa salad.
Ah,
Ito.
Nag-salad ba kayo?
vinaigrette curry.
Magkukuha kayo ng pomelo.
Hindi ko pa na-try yung pomelo. Pwede na pala.
May pomelo ba po?
Sarap.
Ah.
Salamat po, ma'am. Sarap na luto niyo, ma'am.
Baka wala na akong upuan next week.
This is the fakalo.
Wala na yung ano. Wala na yung nag-aayo.
Paano ka ano?
Kanino galing yung candy?
Ganon.
Sarap talaga ng canapé na to.
Fairness, hindi, hindi matitigas yung mga exhibition dito kaya ano, ligtas yung braces ko.
Ay, yung Ohio. Binigyan ako Ohio. Galing sa'yo. Ay, wala na mo.
Paubos na.
Wala na wala dito. Gusto ko talaga ako. Yes. Wala na ano, uh, wait lang, kukuha ako niyan.
So, mm-hmm.
Ah, tikman niyo ito pomelo. Sana meron pa sa kitchen. Konti na lang yun. Kukuha pa ako.
Mmm. Sauce ng keme.
Ano to? Salt?
Like vinaigrette.
Ah, mas carry ko siya. Mas carry siya sa akin.
Mga kasama ko. Dati kong mga kaklase. Ngayon sila nag-aaral ako. Ito, simpleng boy.
Nakikain lang talaga kami ngayon.
Wala nang video, pwede na magkamay.
Asan yung ano?
Ay, salamat po, chef.
Plastic. May plastic ako dito.
<laughs> Lambalo.
You know. <laughs> Charot. Ginawa akong belt. <laughs>
Sarap! Matamis.
Ginawa akong belt to. Tadam! Nalalaglag kasi yung pan ko kanina, di ba? Maganda ka pero wala kang pambiling sinturon.
Sarap nito.
Hindi naman nakatap.
Pero healthy, healthy diet.
I'm eating tomato and cucumber.
Healthy nga man pala.
Cucumber? Cucumber. Yung pogi namin sa chef.
Kain po.
Yes! Diba? Yan ang ano namin. Professor. Professor. Ito tumalon yung hipon, buhay pa.
Sarap ng salad na.
Sa San Marino? Century.
Century.
Mm.
Walang tama. five five five.
Ah. <laughs>
<laughs> <laughs>
None of the above.
San Marino Century.
Ah, five, five, five.
Pero legit, nasaktuhan sa ano ko sa balance ng diet.
Sa mga real resto ba, totoong tuna? Or kanden? Kanden? Ah.
Balance lang ako.
Kasi kung totoo tunay anak, mahal nun.
O, totoo.
Bread ba to? Bread ba to?
Oo, te.
Bread to, chef?
Bread. Over buttered lang siya, kaya ano, lumambot.
Ano na sliced bread, crispy, ganun.
Tingin baka. Burger steak.
Kumusta na yung clubhouse mo, Lulu?
Naggiba na. Nilindol. Nalindol yung clubhouse ko. Ang natin ang gulay.
Ang sarap. Okay na. Masarap pa. Hmm. Ang pinag-ano ng ano, lemon. Hindi na ba kayo nakakuha? Hindi kayo nakakuha ng lemon?
Wow.
Parang pumayat nga ako sa picture ko, no?
Nakahanap ko yung lemon. Body shot.
Mukbang, mukbang. At sarap po, nakadikit.
Iniiwan mo yung cellphone dun sa loob, bar.
Apo.
Dun sa bar.
Ah, saan natin?
Dito kami dati nagjo-junior Master Chef. Junior Master Chef. Ito yung kitchen namin. Na air condition, kaya hindi ako naiinitan.
Eh, kapag nag-live tayo, hindi ramdam ang aircon dito.
<laughs> Lapot pa rin.
Diba? Ano yung siksikan tayo, tapos may mga nakabukas pang kalan.
Ayun yung ano namin, no? Catering Channel in Boom Boom. Chalet. P S. And ito yung bar. Bartending. And ito yung lobby. Ay, shit! Umuulan. Ito yung cafeteria. Yan. So, ito yung labasan. Meron pa kami second floor, yung elevator. Tapos meron pa dong building. Diba chalet? Hotel vibe. Giving what else?